Hello mga kainday ko, mag-start na tayo. Sabi ko, hindi, wag na kayo sumama pero sama kayo. Ang gulo, di ba? So, ayan, mga ko na ang lahat. Pero magpupunas muna tayo dito. Tapos, ayan, nilagyan ko ng tubig yung dito tayo. Hello! Ayan. Mag-check muna ako ba? Ayan. So, dito tayo magpupunas ng salamin. Ito pala yung dun sa ano, sa, pwede sa salamin lang, ito lang. Okay. Sa mirror. So, hindi kayo sumama. <laughs> Ang gulo. Tapos ito pupunasan natin. Ayan, mga kainday ko. Linis-linis lang tayo. Tapos mamaya, mag-aano na tayo. Mga kainday ko, nandito na tayo. Ayan. Pupunas lang tayo. Pag hindi nyo ako nakita, nandito ako. Dito, dito, dito. Dito! So, pupunasan ko lang yan. Tapos mamaya na tayo ulit. Okay? Mga kainday ko, magpupunas na tayo. Tubig. Ayan, punas-punas na tayo. Magpupunas tayo mga kainday ko. Ito na siya. Ito na naman siya. Ayaw niya. Hayaan niyo na siya. Lagi na ganyan. So, magpupunas tayo mga kainday ko. Ayaw niya magpalo sa akin. Nakasumpong na naman. Dito tayo. Ayan. Ayan. So, ayan. Dito ako magpupunas. Ayun. Mag-ano tayo. I-fast forward na lang natin siya. Okay. Fast forward na lang natin.
Living life, every day, late at night, not All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.
So, mga inday ko, mamaya na kayo sumama. Tapusin ko lang dito. Okay, later na ulit. Mga halaman. Inalis ko na rin yung ano niya, yung anong pangalan nito? Yung tuyo niya kasi namatay. Ayan. Namatay. Hindi ko alam anong mangyayari nito niyan. Pero, ah, more water natin. Winalisan ko na yan. Tapos yan. Tapos diniligan ko na rin yung ibang halaman dito. Yan, napunasan ko na. Pero nakita ko yung halaman na medyo ano siya. Tapos yung isa, nadiligan ko na. Alisin din natin yung patay niya na dahon. Ayan, hindi ko alam. Dito sila siguro. Wow, that. Nakakalimutan siguro nilang diligan. Or hindi lang sila mahilig sa... <laughs> Sorry, okay magsumbong. So, yan. Siguro dalawang ganito ang lagay natin. Sobrang tuyo niya, oh. Grabe. Ito isang baso lang lagay natin. Hindi ko alam how many days na hindi nadiligan. Ayan. So, magdidilig lang tayo. Tapos, so, sobrang ano, nadoble-doble ako dito. Sana kanina ko pa inalis. So, ayan mga kainday ko, magdidilig lang ako ng halaman. Tapos, mamaya na kayo sumama. Okay? See you later! Okay mga kainday ko, so yan. Hindi pa tayo tapos, pero tatapusin na natin. Ayan, napak, nakapag ano na ako, uh, walis, tapos napasok na yung iba. So dito naman tayo. Mga kainday ko, natapos na natin. Part two, part one, part three. <laughs> Ayan. So maglilinis na, ay mag-aano na tayo. Dito na tayo banda sa Saloni or Salas. Go, so let's do it na. Let's do it na. Maglilinis na tayo. Tingnan natin ito kung ma- maalis natin ang ating, what we call that, ang ating dumi. Dumi dito. Ito yung dumi. Ito, ito, dumi. So, linisin natin. Okay. Um, we'll see kung maalis natin.
Ayan. Medyo naalis siya. So, mamaya na mga kainday ko, balikan ko kayo. Yan natin, try natin i-fast forward kung hindi maging saltik itong ating ano, let's do it na. So, alisin din natin yan. Ayan. Ayan. Saka pumupunta. So, ayan. Naalis ko na rin yung iba, yung mga black-black niya. So, ito try natin ulit. Ayan. Tingnan nyo. Diba? Tapos ito, tingnan nyo. Okay, tingnan nyo, tingnan nyo. Ayan. So, alisin natin yan. Linisin natin. Okay. So, ito yung panlinis ko. Ayan, para sa leather. Ito try natin. Nasaan na ba kayo? Ayan. Tapos, tignan natin mamaya natuyo siya. Okay. Sana hindi ko siya masira. Dahil baka mawalan tayo ng trabaho. Charis. Kung saan saan pumupunta yung camera ko. Ayan. Okay. Zoom ko lang. Okay, that's it. That's better. Ayan. Linisin natin. Nasaan ka na? Ayan. Ayan, itim. So, yan mga kainday ko. So, it's clean na. So, later na mga kainday ko, lilinisin lang natin. Tapos, hintayin natin siya matuyo kung okay ba siya. Okay, ayan. Okay, so, yan. Okay, that's it. Later na ulit. Natapos na natin. Tingnan natin ang resulta kung naalis natin. So, susunod na lang natin pagka, ano, baka masira natin. Diba? So, magpupunas na tayo para medyo matapos na tayo. Meron pa tayong isang banyo at saka kusina.
Oh, yun. See you later again. Nag-update lang. So, yan mga kainday ko. We're trucking me. Where are you now? Truck, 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 trucking me. Okay. So, ayan. Natapos ko na. At uuwi na tayo. Dahil sabi ko nga, magtatrabaho na naman tayo. Maglilinis. Ayun. So, tapusin ko na to. Ayun. So, quick one na lang. Tapos, uwi na tayo. Okay. Ito na natin. Pati ang banyo. Nalinis ko na rin. Siguro lagyan ko na lang. Ay, may plastic na pala siya. Tapos, ito ako. Ganyan ang itsura natin. Natapos na lahat. Naalis natin ng konti yung black na sinasabi. Ayan. So, ayun mga kainday ko. I-close na natin to. Ayan. So, ayan. Tapos patay na natin. Bakit pinatay natin yung ilaw, mga kainday ko? So, ayan. Sandali na nga. Wala makikita. Okay. Ko-close ko lang. I need you like you do. So, ayan. Na-close ko na. Turn off din natin ang ating aircon. Baka makalimutan natin. Ayun, na-turn off na. So, yan mga kainday ko, na-turn off na natin. Labas na tayo dito sa isang sa isang room. Ayan, check ko ulit mamaya kung talagang na-close na natin. So, it's closed na talaga. Ayan. So, yan, dito ako naka, na, dito naka-table, naka ano. Okay. So, later na mga kainday ko. Tapos na tayo sa wakas. Tapos magluluto na tayo sa bahay. Kainday ko. So, okay. Tingnan natin kung ano to. Mag, uh, magluluto pa tayo ng isda. At maglalakad. Hindi na ako magpapalit ng damit. Ito lang susuot ko. Okay. This is made for, made sa Philippines. Pero parang ano, diba? Maganda yung tela niya. Sana bumili ako ng marami. Okay, so later na. Sana makapag-video pa tayo. Kung hindi, titingnan natin. Okay, see you later. Ayan, pauwi na ako. Nasa daan na tayo. Pauwi na tayo. So, ito, nasa, ayan.
Ayan.
Seen something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple doesn't go on pizza. It's a, a fruit and you know that. Pineapple doesn't go on pizza. They just don't belong.